At dates nang mapumunta ako sa tribulation, lahat ng nakita ko sa tribulation tungkol sa templong ito, ah, ang Masonic Temple, at um, ito ang lugar kung saan pumupunta ang mga tao at, at sumasamba sa Antikristo. Kung paano mapupuno ang buong lugar na ito ng ah, mga tao um, ah, sumasamba sa Antikristo tuwing Biyernes. At sila ay umiikot sa buong gusali. Nakikita mo ba ito?
Bukas ang mga ilaw.
Bukas ang mga ilaw?
Oh.
Lalapit ako ng husto para makita nila ito ng malapitan. At ah, makita ito ng mas malapitan. Ngunit ang templong ito ay, ay parang ah, daan-daang taon na ang tanda. Talagang luma na ito. Ngunit dito, dito sila pupunta at magkakaroon sila ng malalaking screen. Magkakaroon sila ng malalaking screen sa lahat ng gilid ng gusaling ito para makasamba ka sa Antikristo tuwing Biyernes. Kaya kung hindi ka naniniwala sa rapture at gusto mong maiwan dito, iayos lang. Pwede kang pumunta dito at sumamba sa Antikristo o pwede kang pumunta at ipaputol ang ulo mo kasi iyon ang mangyayari. Um, kaya hindi ko sinusubukang maging bastos, pero nagiging totoo lang ako. Um, kaya lumikot tayo dito. Magpapatuloy ako sa pag-ikot. Kaya tulad ng sinabi ko, ang mga lupaing ito, ito ang lahat ng lugar kung saan Uh, kung saan ito mangyayari. Pero merong napakalaking screen doon, napakalaking screen doon, at itinuturo nito ang direksyong ito at ipinapakita ang mga tao na pumupunta sa direksyong iyon at um, ibig kong sabihin, napakalaki nito. Ibig kong sabihin, ito ay isang napakalaki, napakalaking gusali. Kaya ipapakita ko sa iyo kung gaano ito kalaki at ito ang lahat ng mga lupaing ito. Ito ang lahat ng mga lupaing ito. Umiikot ito sa buong paligid at ang mga tao ay maghihintay sa pila. Ang, ang mga linya ay magpapaikot-ikot sa buong lugar at mayroong napakalaking screen na ilalagay sa gusaling ito, ang kayumangging gusali dito. Makikita mo ang isang napakalaking isang araw, magkakaroon ng napakalaking screen sa gusaling iyon at makikita ito ng mga tao dito at sila ay sasamba sa ganoong paraan. Sila, umiikot ito sa buong paligid kung saan pumipila ang mga tao at nagmumula sila sa iba't ibang lugar sa paligid ng lugar na ito, sa maliit na bayan na ito upang sumamba sa kanya. Tingnan mo, mayroon silang mga maliit na uh, Scottish Rite, mga ritual, mga maliit na palatandaan doon. Pumupunta sila dito at nagkakaroon ng malalaking pagpupulong. Ngunit ito ay, gaano ito kalaki? Nakikita mo ba kung gaano ito kalaki? Lahat ng lupa. Kaya, ngayon ipapakita ko sa iyo kung saan sila uh, ang hukuman. Tandaan na sinabi ko sa lahat na sinabi ko sa lahat, sila na sila, sila, ibinababa nila ang bandila ng Amerika. At ang Antikristo ay gumagawa ng sarili niyang bandila na may may itim ang ang puti at ang ang berde at ang ang mga tabak na karit at ang mga dahon ng palma at ang limang uh, bituin na sa palagay ko ay kumakatawan sa limang haligi ng Islam. Okay?
At makikita mo na ang bandila eh, D ay papalitan mula sa bandila ng Amerika ang D sa lalong madaling panahon, at nandito mismo ito kung saan ang bandila ng Amerika, at makikita mo ito kung saan nila o inilalagay sa hukuman na ito, at ibinababa nila ang bandilang ito anuman ang ginagawa nila dito, at inilalagay nila ang bandila ng Antikristo. At kapag nangyari iyon, at ito ay isang lumang makasaysayang gusali. Sa tingin ko ito ay isa sa mga pinakamatandang gusali sa bayang ito. Ito ay parang ilang ilang daang taon na ang tanda. Pagkatapos ilang talampakan ang layo, ilang, alam mo, parang mga fifty, sixty yarda marahil, hindi ko alam, marahil higit pa, one hundred yarda, kung saan susunugin nila ang mga Biblia balang araw dito. Dito, sa patag na ito mismo, susunugin nila ang mga Biblia, at kaya sinabi ko sa iyo na magkakaroon sila ng malaking apoy at susunugin nila ang lahat ng mga Biblia sa patag na iyon balang araw. Okay? At iyon ay uh, ang at at ito ay parang uh, napakalaki. Ang tindahan, ang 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 mga Biblia ay nakatayo ng mataas at alam mo parang isang hukay. Itong itong football stadium, ito ang high school football stadium, ito ang kanya. Ito ay parang isang hukay uh, kung saan um, sila sila uh, mangkok mm, uh, uh, puno, alam mo uh, puno, alam mo ng stadium. Parang mangkok ito. At ingat po, at kaya ito ay talagang malalim, yes, at umaabot ito kung saan, kung saan gaano kalaki ang tambak ng mga Biblia. At ito ay katulad ng tuwing uh, sinunog ni Hitler ang lahat ng mga libro sa mga Biblia na nakita mo noong uh, Indiana Jones at iyon. At iyon ay katulad ng parang kung ano ang uh, nakita ko noong nakatayo ako kasama si Jesus. Nang sunugin nila iyon at nakita ko ang usok. Ang usok ay umaabot ng milya-milya. Makikita mo ito sa paligid mula sa pagsunog nila ng mga Biblia. Yun ay darating sa hinaharap. Paparating na ito. Sinasabi ko sa inyo. At kaya um, ipinaalam ko lang sa inyo lahat. Uh, subukan, oras na para maging tama kay Jesus bago pa mahuli ang lahat. Kung ang puso mo ay hindi tama kay Jesus, kailangan mong magsisi ngayon dahil darating ang panahon na wala ka ng uh, oras para magsisi. Tapos na. Darating na si Hesu Kristo at sinasabi ko lang sa inyo, gusto ko lang maging totoo sa inyo lahat. Panahon na para maging totoo sa Diyos. O dahil siya, ay, dahil siya ay darating. Darating na si Jesus at ang pag-agaw sa simbahan ay magaganap. Ngayon ipakita mo ulit ito, anak. Mas maipapakita mo ito mula sa harap. Iyan ang korte kung saan dadalhin ang lahat ng Biblia sa hinaharap at ikaw ay uutusan ng Antikristo gamit ang bandilang iyon at magkakaroon siya ng kanyang bagay doon upang magawa iyon. At makikita ninyo, ninyo ito sa hinaharap, darating ang araw, sinasabi ko sa inyo lahat, narito ang isa pang gusali mula sa Mass Masons at ito ay isa pang gusali no, na makikita ninyo sa panahon ng tribulation. Magkakaroon sila ng ganitong gusali uh, para sa Antikristo at para sa kanyang mga tao. Panoorin mangyayari ito. Tandaan lang, sinabi ko sa inyo lahat para malaman kung sino ang maiiwan.
At kaya, um, hindi ko sinusubukang maging sarkastiko kayo lahat. Panahon na para maging totoo. Panahon na para maging seryoso. Nauubusan na tayo ng oras. Mayroong dakilang muling pagkabuhay na mangyayari sa mundong ito at makikita natin ang malaking pagbuhos ng Espiritu ng Diyos at makikita natin ang ani ng isang bilyong kaluluwa. Sinasabi ko sa inyo lahat, ako'y nananalangin at namamagitan para sa mga bagay na darating at gusto kong ipakita sa inyo ang downtown kung saan darating ang mga tao. Tingnan, maaari mong ipakita ang itaas ang downtown. Lahat ng mga lumang gusali na gawa sa ladrilyo ng um, itong lumang makasaysayang bayan kung saan dumarating ang mga tao. Ito ay magiging isang pangunahing sentro. Hindi ko alam kung bakit nila pinili ito. Sa tingin ko ito ay dahil sa uh, templo ng Mason. Ngunit um, alam mo, maraming tao ang nag-iisip na sila ay uh, bahagi ng Illuminati at uh, lahat ng iyon. Hindi ko alam tungkol dito pero sa tingin ko may katotohanan sa ilan sa mga bagay na ito tungkol sa lihim na lipunan. Ngunit um, tingnan natin dito. Ipapakita ko sa iyo ng kaunti pa. Hindi ko ipapakita ko sa iyo ang ilang mga bagong bagay para sa mga taong nakapanood na ng aking lumang video. Ito ang ito ang stadium. Ngunit sa downtown tulad ng eh, maraming mga lagusan. May sinasabing maraming mga lagusan sa ilalim ng bayang ito na umaabot mula sa morgue na nandoon, ang lumang morgue. Pababa dito kung saan sila nagpatakbo ng um, ah, bootleg, alam mo, tulad ng whiskey ang panahon ng pagbabawal. May sinasabing, uh, tumakbo, may mga lagusan sa ilalim ng bayang ito kung saan nila itinatago ang mga bagay um, at, at ayaw nilang makita at sinasabing may mga lumang kotse sa ilalim doon at mayroong moonshine. Nagpapatakbo sila ng moonshine. Ang mga lumang gusali dito, ang lumang gusali dito ay isa sa mga lumang um, saloon kung saan mayroong brothel para sa prostitusyon at uh, alak. Nagpapatakbo sila ng alak at merong, tulad ng sinabi ko, merong uh, merong buong basement sa ilalim doon na, um, na, na meron sila sa ilalim doon para sa brothel. Diyan mismo. Itong mga luma. Ito, sinabi ko, ang mga gusaling ito ay talagang luma at uh, ang lumang post office. Lahat ng mga bagay na ito. Pero ito, nakakatakot ang bayang ito, pero hayaan mo silang makita, hayaan mo silang makita, hayaan mo silang makita, nandito. Nagtatrabaho sila sa mga bangketa, pero tingnan mo dito. Pwede mo ba silang papuntahin dito? Ako, ako ang magpapakita sa kanila. Itong mga lumang gusali, tingnan mo, lahat sila ay nakakatakot, mukhang mga lumang gusaling kanluran, ang mga lumang bangko at ang lahat ng mga bagay na ito. At makikita mo itong pababa ng Main Street.
Hindi ako makapunta, nagtratrabaho sila sa mga bangketa dito. Pero, um, gusto ko lang talagang ipakita sa inyo lahat. Uh, i, tulad ng sinabi ko, medyo nakakatakot na bayan ito, pero um, ito ang mainit na lugar para sa katapusan ng panahon, sinasabi ko sa inyo. Lahat. Kaya, alam nyo, sinabi ko sa inyo lahat sa aking tribulation video, ang una kong ginawa, hindi ang huli. Nakalimutan ko ang ilan sa mga bagay na ito at, at pinaalala sa akin ng banal na espiritu at sa anak ko rin. Pero ipinakita sa akin ng Panginoon ang isang Starbucks sa bayang ito na magiging narito. Well, nung nagkaroon ako ng pagdalaw mula sa Panginoon at kinuha ako ni Jesus mula sa aking katawan at dinala ako sa tribulation. Walang Starbucks. Ito ay noong twenty, uh, two thousand fourteen, Hulyo six ng two thousand fourteen nang nagkaroon ako ng pagdalaw na ito, okay? Kaya walang Starbucks. Meron dong lumang bahay ng barbecue. Merong, uh, merong Taco Bueno doon at pagkatapos ay giniba nila ang Taco Bueno at itinayo ang Starbucks. At sinabi ko sa lahat ng tao ilang taon, uh, bago nila itayo ang Starbucks, kasi katatapos lang nila sa Starbucks, mga tatlong taon, dalawang taon na ang nakalipas, tatlong taon na ngayon, sinabi ko sa kanila, sabi ko, magkakaroon ng Starbucks diyan mismo sa kanto na ito. Eh doon kita dadalhin ngayon. No? Sabi ko, magkakaroon ng Starbucks diyan kapag ah, nandito na ang Antikristo at ah, ipinakita sa akin ni Jesus iyon noong panahon ng kapighatian dahil nakita ko ang mga tao na nag-aalsa, sinabi ko sa inyo lahat, at sinisira nila ang mga bagay, pero nakita ko ang kulog at kidlat, nakita ko ang mga bagyo, pero narito ako kasama si Jesus at ipinakita niya sa akin at, at, at hindi ko alam kung bakit naaalala ko ang ilang mga palatandaan. Ito, um, ito ay isang lumang simbahan. Dito, ito ay isang lumang simbahan. Nakikita mo ba ang mga lumang simbahan na ito? Ito, ito ay medyo, uh, medyo kamangha-mangha kung ano ang lahat ng mga lumang-lumang simbahan. Ang lumang Baptist Church, ang lumang Peng, uh, Presbyterian Church, ang simbahang Katoliko. At ito ay sa panahon ng kapighatian, nakita ko ito noong kasama ko si Jesus. Nakikita mo ba ang lumang simbahan dito? Nakikita mo ba ito? Hindi ba't maganda? Iyan ang lumang cafeteria. Tingnan mo. At pagkatapos, ito ipapakita ko sa iyo. Gusto kong ipakita sa iyo ito dito. Ito ang luma. May mga tubo, may sinasabing, sinasabing may mga tunnel na umaabot hanggang sa bahay ng mga lalaki.
Ngayon, maaari ninyong, maaari ninyong gamitin ang inyong imahinasyon kung bakit magkakaroon um, ng tunnel mula sa templo patungo doon at hindi ko napapasukin ang lahat ng iyon, pero uh, kung bakit ito magiging isang tunnel ng bahay ng mga lalaki patungo sa silid ng mga batang lalaki. Hindi ko alam kung bakit may sinasabing may tunnel na nagmumula sa bahay ng mga lalaki patungo sa templong iyon. At ako lang, ano, hindi ko alam, iniisip ko lang na medyo kawili-wili ito. Sinasabi, ngayon, bakit mayroon kang ang mga tunnel na ito at pinag-uusapan ito, sinasabing giniba na nila ito, pero kapatid ko nasa sheriff department, pinag-uusapan nila ang mga bagay na ito, ang mga lumang makasaysayang bahay na ito, lahat ng ito ay, nakikita ba nila ito, kaibigan?
Ano, alin?
Lahat ng ito, mga lumang makasaysayang bahay.
Oo, maipapakita ko sa kanila.
Lahat, lahat ng mga lumang makasaysayang bahay na ito, hindi ba't magaganda? Pero ang lumang bahay ng mga lalaki na ito ay mula sa uh, Freemasons. Oh. Pag-aari nila ito at mayroon silang lumang Masonic Boys Home dito at ito ay nineteen twenty-three. Tingnan mo, isang bagay na medyo, oh, hindi ka panipaniwala, medyo nakakatakot. Pero, uh, oo, maraming mga nilalang doon. Kailangan lagyan ng langis ang lugar na yon at palayasin ang mga demonyo.
Kailangan ng buong bote para diyan.
Kailangan mo ng buong bote. Siguro dalawa. Papaliguan ka namin ng langis. Ibig kong sabihin may mga nilalang doon mula sa iba't ibang lugar. Pero uh, hayaan mo akong umikot para makita nila ulit. Sinasabi nila, um, binili iyon. Um, isang, isang, isang Baptist na lalaki ang bumili nito. Mayroon silang, alam mo, nagkaroon ng pangitain para sa Panginoon. Siya ay isang napakayamang tao. Uh, binili niya dahil alam niya tungkol sa muling pagkabuhay. Kinausap siya ng Panginoon tungkol sa muling pagkabuhay. Malapit nang maganap. Sinabi ko sa lahat mula I thirty-five corridor, pababa Fort Worth, Texas. Milyon-milyong tao darating dito lalong madaling panahon dahil tumatakas sila mula mangyayari East Coast, West Coast. Tandaan ninyo, sinasabi ko inyo, mangyayari dahil binalaan ako ng Panginoon. Sinabi ko inyo may bagyong darating. Tingnan ninyo. Bahagi nito, inayos niya ginawa parang para kasalan bagay ganoon. Napakaganda loob ngayon. Lupa napakalawak. Ibig kong sabihin napakalaki bagay. Sa tingin ko ibinenta nila isang pagkakataon. Talagang maganda. Ang ilan inyo tatawagin ko silang espiritual adrenaline junkies. Nakukuha ko inyong video, inyong email. Ang ilan ninyo adrenaline junkies, pumapasok kayo lahat. Espiritual kababalaghan tungkol demonyo, hindi ako. Pinalalayas ko sila, inaalis.
Pero bahay maraming demonyo loob. Kung interesado kayo, multo lahat bagay iyon, pamilyar espiritu na iwan, bahay maraming ganoon, talagang nakakatakot, maraming demonyo bahay din. Pero, lumang makasaysayang bahay, isa lumang bahay dito rin, nakikita ninyo, napaka nakakatakot, maraming demonyo bahay, kailangan silang palayasin. Kung may gustong pumunta, gawin iyon. Sa tingin ko maaari ninyong kausapin mga may-ari. Malamang magagalit sila inyo dahil kumikita sila mula iyon, dahil may ghost tour sila. Kumikita sila mula demonyo. Pero ipapakita ko inyo iyon pagkatapos. Sa tingin ko iyon na iyon. Pumunta tayo. Well, ngayon pupunta tayo. Starbucks. Starbucks. Wala dito. Tulad sinabi ko inyo, merong barbecue house. Taco Bueno. Pagkatapos, kiniba nila ginawa. Starbucks. Propeta, parang may bagay hindi mangyayari. Parang may bagay. Tulad, pupunta ka. Wow. Alam ninyo, kasama ko si Jesus sa tabi ng Browns. May Browns doon. May tindahan ng ice cream sa Gram sa kanto. Panahon ng kapighatian kasama ang Panginoon. Maraming nangyayari. At um, nakita ko dito at may Starbucks at may kidlat sa langit. Sinabi ko may kidlat pagkatapos ng pag-agaw ng simbahan. Maraming kidlat. Pero narito ang Starbucks na iilawan sa gabi ng kapighatian. Naiilawan dito ngayon ganoon. Tulad ng ngayong gabi na maulap, pero may napakaraming kidlat. Minsan, sa espiritual na kaharian, nakikita mo ay hindi pa umiiral. Maghintay ka lang, ito ay magpapakita. Tumagal ng mga taon para magsimulang mangyari. Nakikita natin ito. Pagbisita ng alien sa Miami ah, at New York. May lumitaw na hindi kilalang bagay. Pinag-uusapan nila ang mga alien. Binalaan ni Jesus na ito ay magiging palatandaan ng kanyang pagbabalik. Magbantay. Habang pinag-uusapan ito, makikita natin ang pagpapakita ng alien. Paparating na. Gusto ko lang. Para sa isang malaking panlilinlang, iyon ang sinasabi ko, magiging malaking panlilinlang. Ipapaliwanag sa mundo ang pagkawala ng milyon-milyon sa pag-agaw. Iyon ang gagawin nila. Sasabihin nila, dumating ang mga alien, hama, at sila ay pinarusahan, na vaporize, kinuha ng mga alien, Alam ninyo, kailangan nilang mag-isip ng dahilan kung saan nawala ang lahat ng mga taong ito at doon nila ipakikilala ang marka ng hayop. Magdadala sila ng isang pandaigdigang sistema dahil kapag ikaw, kapag milyon-milyon at milyon-milyong tao, kung hindi man isang bilyon, ang pinaniniwalaan kong biglang mawawala, ano ang mangyayari sa sistemang pinansyal? Ano ang mangyayari sa uh, katinuan ng mundo? Magwawala ang mga tao dahil lahat ay naguguluhan. Saan napunta ang lahat ng mga bata? Sinabi ko sa inyo na ang lahat ng mga bata na lampas sa ilalim ng edad na fifteen ay mawawala. Kahit na hindi pa sila muling isinilang, may awa sa kanila. At kaya sinasabi ng mga tao, well, hindi ako sumasang-ayon sa edad ng pananagutan. Iyan ang nakita ko, Aongi. At ito ay Winepin pababa. At kaya lahat sila ay nawala sa Rapture Church. At kaya lahat ng mga pamilyang iyon ay naghahanap sa mga batang iyon dahil sila ay nawala. At, ay, at kaya sinasabi ko sa inyo na ito ay darating, darating na si Jesus. Sana ang puso ninyo ay tama sa harap niya. Sana ang video na ito ay medyo nayanig kayo dahil iyon ang layunin nito. Ito ay para ihanda kayo dahil kung hindi kayo handa, kailangan ninyong magsisi bago pa mahuli ang lahat. Kailangan ninyong tanggapin si Hesukristo bilang inyong Panginoon at tagapagligtas bago pa mahuli ang lahat dahil nauubusan na tayo ng oras at may araw na darating na hindi na pwedeng magsisi. Well, kung ang video na ito ay nayanig kayo at kayo ay nakaupo dito at pinapanood ito at sinasabi ninyo, paano ako magiging Kristiyano? Paano ko babaguhin at, at, at gagawin ang lahat ng ito ang sinasabi niya? Hindi mapalampas ang rapture, hindi dumaan sa tribulation, hindi mapugutan ng ulo. Lahat ng mga bagay na sinabi niyang darating mula sa mga drone hanggang sa, sa, sa impyerno, sa lupa na malapit nang mangyari dahil napakalapit na natin sa pagbabalik ng Panginoong Jesus. Paano ko maiiwasan ang lahat ng iyon? Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo, napakasimple lang. Sasabihin ninyo ang isang mabilis na munting panalangin kasama ko. At kayo, at at yun lang. Ito, ito, at maniwala ka sa iyong puso at pumunta ka sa isang simbahan na naniniwala sa Biblia, na nagtuturo ng salita at magpabautismo ka. Ikaw ay magboluntaryo anuman ang uh, kanilang ginagawa. Makibahagi ka sa simbahan na iyon ng buong puso mo. At, at basta, basta ialay mo ito para kay Jesus. Madaling maging Kristiyano. Madaling makasama sa rapture. Ito ay tinatawag na personal na relasyon sa Panginoon Hesukristo. Hindi ito tungkol sa mga gawa upang walang sino man ang magmalaki. Ito ay tungkol sa biyaya. Ito ay tungkol sa biyaya ng Diyos at ito ay tungkol sa paglalakad ng iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Ito ay tungkol sa paghahanap sa Kanya eh, araw-araw at, at pagkakaroon ng ah, pagkakalapit kay Hesukristo. At kaya gusto ko lang, kung wala ka niyan, sasabihin mo, wala akong alinman sa mga bagay na iyon. Well, ganito mo sisimulan. Ito, ito ang, ito ang pagbubukas ng pinto sa Kristyanismo. Sabihin mo ang panalangin ito pagkatapos ko. Sabihin mo, Jesus, Ako ay isang makasalanan. Lumalapit ako sa iyo at nais kong ikaw ang maging aking Panginoon at tagapagligtas. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay ng Kordero. Ako ay isang makasalanan, Panginoon. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang mali. Ako ay naging kahit ano paman. Alam mo, ipinapahayag mo ang iyong mga kasalanan. Sinasabi mo lang, P I, patawarin mo ako, Panginoon, sa pagpatay. O ano man ito. Walang masyadong malaki para hindi mapatawad ng Diyos, pakikiapid, pagpatay, o ano man ito, pa pakikiapid, o uh, chismis, ano man. Diyos, nagpapasalamat ako na pinapatawad mo ako. Sabihin mo sa Kanya, patawarin mo ako, Panginoon, patawarin mo ako, linisin mo y, ako ng iyong dugo mula sa lahat ng kasamaan. Sabihin mo, um, Ama, nagpapasalamat ako, Panginoon, nililinis mo ako sa kasamaan. Isulat mo ang pangalan ko sa aklat ng buhay ng Kordero. Ginagawa kitang aking Panginoon at tagapagligtas. Naniniwala ako na namatay ka sa krus para sa akin at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ito ay, kailangan mong paniwalaan ito. Paniwalaan mo lang ito. Naniniwala ako na pinatawad mo ako. Madali lang. Ginagawa nating masyadong mahirap ang kaligtasan. Ginagawa natin itong parang, oh, ito'y, wow, kailangan kong ga- gawin lahat ng ito. Si Jesus na ang nagbayad para dito, mga kaibigan. Siya ang nagbayad ng halaga para ikaw ay maging malaya. Ipinagtapat ko ang kasalanan ko. Patawad ako makasalanan, kailangan kita. Ama, salamat na ako'y sa iyo. Ako'y inampon. Ako'y inampon sa iyong tahanan. Inaampon ka niya. Nililinis ka niya, nililinis ka niya, nililinis ka niya. Nililinis ka niya lahat. At ang banal, ito ang banal na espiritu. Inaanyayahan kita sa loob ko. Wall to wall, banal na espiritu, ako ay, ako ay ngayon. Palayain mo ako mula sa lahat ng uri ng satanikong pagkakagapos. Ako'y malaya. Sinasabi ng Biblia, sapagkat ang pinalaya ng anak ay tunay na malaya. At, at iyan ang sinasabi ng Biblia. Kaya't pinalaya ka niya at kaya't ikaw ay tunay na malaya. Hindi na ako nakagapos ng anumang uri ng demonyo. Pinalaya ako ng dugo ng kordero at nais ko at kaya't maniwala ka lang diyan. Ipahayag bibig, maniwala puso na si Jesus iyong Panginoon tagapagligtas, maliligtas. Ngayon, pumunta simbahan. Maghanap simbahan naniniwalang bautismo ng banal na espiritu. Maghanap simbahan naniniwala bautismo sa tubig, magpabautismo. Pumunta ka at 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 ipahayag mo ang iyong ah, kaligtasan. Ipahayag mo sa mundo ang iyong ginawa na si Jesus ang iyong Panginoon at tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Pumunta ka at gawin mo yon. Maghanap ka ng simbahan na gumagawa niyan. At, at, at maging masigasig ka sa salita.
At kaya gusto ko lang kayong hikayatin lahat. Ito, hindi mahirap maligtas. Ah, kumuha ka ng Biblia, i-download mo ito sa iyong telepono. Basahin ang iyong Biblia araw-araw at hilingin sa Banal na Espiritu, sabihin mo, Banal na Espiritu, gawing totoo sa akin ang salitang ito. Ayon sa, tandaan mo ang kasulatang ito, Efeso one eighteen. Tandaan mo iyon, na ang mga mata ng iyong pangunawa ay maliwanagan upang malaman mo. Tandaan, pumunta at basahin mo ulit iyon. Sabihin mo, hayaan mong maliwanagan ang aking mga mata upang malaman ko kung ano ang pag-asa ni Jesus, ah, ang kanyang tawag sa aking buhay. Ano iyon? Hayaan mata ng pangunawa salita ay maging totoo sa akin na hindi ito nakakalito. Ipanalangin isipan, naiintindihan ko ang aking binabasa. Patuloy na pakainin sarili ng salita ng Diyos araw-araw. Manalangin araw-araw. Hanapin Jesus, maging totoo sa Kanya. Huwag maging relihiyoso. Hindi mo kailangang maging relihiyoso. Jesus, kumusta ka ngayon? Kumusta ang araw mo ngayon? Ako, nagkaroon ako ng mahirap na araw ngayon. Kailangan ko, kailangan ko ng lakas mula sa iyo. Ako'y nagkamali sa moralidad o kung ano paman muli. Ikaw, ah, hey, hindi ka magiging perpekto. Agad-agad. Parang bata, natututo kang maglakad. Nadadapa ka kapag naglalakad ka. Bumabangon ka, pinupunasan mo ang sarili mo, at naglalakad ka ulit. Ganyan din ang kaligtasan. Nadadapa ka, bumabangon ka, pinupunasan mo ang sarili mo, at patuloy kang naglalakad sa pananampalataya. Ganyan natin isinasabuhay ang Kristiyanong pamumuhay. Ito ay, ah, lahat tayo ay nasa proseso pa rin, pati ako. Hindi ko pa rin nakukuha ang lahat. Kahit gaano pa kalayo ang nararamdaman kong narating ko kasama ang Panginoon sa ilang araw. May mga araw na sasabihin mo, grabe ang layo pa ng lalakbayin ko. Ang tawag dyan ay kababaang loob. Panatilihin mo lang ang sarili mong mapagpakumbaba sa harap ng Panginoon. Magpakumbaba ka sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Panginoon. At sa tamang panahon, itataas ka niya sa tamang oras. Magpakumbaba. Kaya gusto ko lang sabihin, ma- mahal ko kayong lahat. Ipinapanalangin ko na kung kayo ay nanalangin, ah, ah, kung kayo ay muling isinilang ngayon, mangyaring magkomento sa ibaba. Kung ibinigay mo ang iyong puso kay Hesukristo, sabihin mo sa iba, maging masaya ka tungkol dito, kapanapanabik na panahon, paglipat mula sa lumang tao patungo sa bagong tao, pagsilang, born again. Kaya umaasa ako na ito ay nagbigay ng biyaya sa inyong lahat. O, nanonood ngayon tungkol sa kung saan ang kapighatian, kung saan ang mga huling panahon. Pagpalain kayo ng Diyos at salamat sa panonood. Paalam.